Mamaya na uli yan.
Uy, nandito po tayo ngayon mga kababayan sa bayan ng uh, Liwasang Bayan ng Mogpog sa may plaza. Harap ay uh, munisipyo.
Mamaya na yan,
Sapagkat naghahanda po ang mga batang ito, ang mga nakikita ninyo ang mga batang ito para sa nalalapit po na pagdiriwang ng Aliwan Festival twenty twenty-three. Aba, talaga namang nagaganapin po dyan sa, sa Pasay. Kaya panoorin niyo po ang napakasisipag ng mga ginagawang ito. Behind, ito po ang behind the scene. That pala B T S. Behind the scene ng uh, preparasyon para sa Aliwan twenty twenty-three, kung saan ay uh, meron pong entry ang bayan ng Mogpog. At uh, sa kauna-unahang pagkakataon po ay uh, sasali o lalahok ang atin pong uh, lalawigan. Actually, ang bayan po ng Mogpog ito, ano, rerepresenta ang lalawigan ng Marinduque para sa Aliwan Festival twenty twenty-three. Talagang nakakatuwa akong makita na yung mga bata dito, imbis na ang hawak ay mga cellphone, ang hawak nila itong kani-kanilang mga abalang-abala, ano, abalang-abala para sa para sa ano, pakita daw natin yung ano, proud daw siya na mapakita. So yan mo yung behind the scene ng ating, magpicture ka na lang sir. So behind the scene para sa ating, uh, ito, makikita nyo, imbis ng hawak nila yung mga cellphone, ang hawak nila itong kanilang gagawin o gagamitin na mga props, props para po sa Aliwan Festival twenty twenty-three. So makikita natin ang mga batang ito. Very amazing. Uh, excited na ba kayo? Anong anong ano mo? Anong uh, par, anong partisipasyon mo o anong gagawin mo para sa Aliwan?
Props man po ako sa Kubo po.
Props man.
Kami po yung naka
Par, props man para sa Kubo. Wow, ano pangalan mo?
Okay, pa-set up muna.
John Oven po.
John Open, oh. Sige, tingnan niyo yung mga batang ito. Nakakatuwa, oh. Oh, yung kita niyo na po. So baka mamaya matugtog ata sila. So ito mga batang ito, makita natin kung gaano sila kagagaling at kakasasaya. Grabe po yan. Ang tagal na po ng preparasyon na ginagawa nila. Pagod na pagod. Pero nakikita natin sa mga mukha nila yung kasiyahan at uh, yung kanilang uh, kagalakan para irepresenta ang lalawigan ng Marinduque diyan sa, ba, sa Pasay. Buong Pilipinas po ito na magko-compete ano, para sa ating Aliwan Festival twenty twenty-three. So yan ho ang, uh, ito, ito, kita natin. Pakita natin. Balik tayo dito. Pakita natin yung, ito ang kanilang mga ano, eh, wala pala akong audio. <laughs> Wala akong audio. So ayan, oh, kita niyo yan, tingnan niyo. So amazing. Yan, yan, yan. So tapos na ba? Continuous pa rin yung kanilang ano, preparation. Yan, continuous pa rin. Okay, kita niyo yung mga yan.
So, yan. So, kayo mga props man ba ang tawag sa inyo? Mga props man, mga props man ho sila. At uh, anong mga hawak ninyo? Anong tawag sa mga hawak ninyo? Ha? Topiary. Topiary. Ano ang topiary? Design, oh, ito yung design, ano. So, ayan. Oh, ayan, nakakat. Ang dami niyan. So, amazing.
Maganda yung kanya.
Baka gusto mong bumati. Ayan, bati ka. Ano pangalan mo? Alvin. Kabigayan. Yan. So, kakatuwa naman. Behind the scene. Ito ang behind the scene. Bukas makalawa, nandyan na sila sa Pasay, di ba? Mas mapunta kita sa ano, sa sa Star City. Di ba, Star City. Excited na kayo makapunta ng Maynila? Excited na sila makapunta ng Maynila. Ano pangalan mo?
Hello po, ako po si Freddy Marconde po and shoutout po sa Iram family po.
Hi, Iram.
Hello po.
Po, ano, masaya ka ba na ikakatawanin mo? Ay, isa ka sa mga uh, partisipante nakakatawan sa lalawigan ng Marinduque sa Maynila?
Oo naman po, kasi po isang opportunity po yun para mag-represent po ang Marinduque po and most especially po Municipality of Mogpog po dun sa Aliwan Fiesta po.
Ang galing naman. Oo. And ito lamang ang uh, lalawigan lamang ng ma- ang, ang munisipyo lamang ng Mogpog ang natatangi ano sapagkat uh, sa kauna-unahang pagkakataon eh meron pong entry ang lalawigan ng Marinduque para sa Aliwan Festival twenty twenty-three. O, ano masasabi mo?
Hindi pa ako galing dyan.
Ha? <laughs> Hindi ka daw magaling dyan. Ah, meron na silang mga, sila-sila din ang gumagawa niyan. Anong buko, mura yan? <laughs> Ayan. Mogpog para sa Aliwan. No? Ano bang ano natin hashtag? Mogpog para sa Aliwan. Ha? Aga, start na pala. <laughs> Okay. Gasimula na po pala ang kanilang, uh, sige, game. O, hawaki. Oh. Gasimula na pala. Ayan, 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 ayan. Hello! O, gasimula na pala.
Ila-live Kaya nga, andyan siya.
Sino ang head? Ha?
Ila-live po yan.
Oh, naka-live, oo.
Live na. Kasi gawa mo ng social ano po ng ano ng lumad ba sa kanon ay napigilan.
Ano do, ano ulit?
May ano po kasi ang mga ibang uh, contingent.
Okay, oh. Ah, hindi pa nila inapakita? O, di, hindi namin napapakita.
Nagre-research po sila sa mga kanon namin baka po makita kasi.
Ah, oh, sige, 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 sige. Alright, sige. Oh, isa lamang pabapahapyaw. And then, pero meron kaming ano bukas kay Mayor. O, sige, bukas.